Eh, dito, halika. Dito ka. Oh, eh, si ma'am, alis, ano si ma'am. Dadaan si ma'am, pagbuksan mo. Sabi ko nga dito, halika nga dito eh. Dito kasi, dito ka kasi, dito ka. Dito ka. Sabi, may mga kamay yung mga tao, hindi mo kailangan pagbuksan. Kasi nanay tatay mo. Nasa bahay. Labandera. Tatay mo.
Trabaho.
Trabaho. Naglilinis ng kotse.
Kotse.
Ano, may kotse kayo?
Hindi. Minsan pa sa trabaho. Arwas.
<laughs> Ah, nagkakarwash.
Arwas po. Oo.
Nag-aaral ka pa? Nag-aaral ka pa? Anong grade ka na? Ha? Grade three?
Nagkakain po yan.
Ay, parang niloloko mo ako, hindi ka pala nag-aaral eh. Ah, pero gusto mo mag-aral, if ever. Ayaw mo na mag-aral? Ba't ayaw mo na mag-aral?
No.
Masarap mag-aral. O ikaw, saan naman? Saan ka? Sa baba, ma'am. Sige na, mag-gano'n ka na sa baba. Huwag mo hintayin yung kaibigan mo.
Diyan ka na.
Oo, dyan lang, dito lang to. Huhulihin ko na to eh. Hindi, nag-iipon ka, di ba? Nag-iipon ka. Nag-iipon ka. Para sa iniipon mo.
Ano, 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 cellphone.
Bili cellphone. Bata ka pa, mag-cellphone ka na. Huwag mo gusto mo kumain ka na. Hindi ka pa kumakain? Ha? Hindi pa kumakain? Bibili kita ng pagkain. Anong gusto mong pagkain? Huwag lang Jollibee, ha? <laughs> Ang hirap kumita kay Meta ngayon. Halika dito. Yeah. Kuha doon. Ano yan? Ayun na lang. Anong mga chicken? O, chicken na lang. Yung ano, yung isang one piece chicken. Ay, sabi mo sa kanya. Ikaw mo sabi mo one piece chicken ka. Ba't nahihiya ka? Ayun na.
Ah, pumili ka.
Mamili ka ng ano gusto mo. Tapos kumain ka. Ilan taon ka na?
Ano, report.
Ilan na? Mag-fourteen ka na? Tingnan mo. Magkano yan?
Eighty-nine.
eighty-nine. Kaya pala. Nagbablog-vlog ako. Ha?
Sabihin mo, sige po.
Saglit lang, hindi mo. Hindi mo ko. Tsaka lang.
Bait naman yung mga bata na
Oo. Hindi, sakto lang din. Kasi ako naman, pag may kon konting ano, syempre, pag may konting galing taas, namamahagi lang din naman natin.
Sige po.
Kung tayo, kain ka na doon sa labas. Makita na, ano.
Ayan, okay, puta na. Talaga, naka-chicken talaga, oh. So yun guys. Yan na yung batang ano, yung... Lagi ka ba dito? Lagi ka? Lagi ka? Lagi ka dito sa seven eleven. Nagbabantay. So yun. So yun, lagi na siya nagbabantay sa seven eleven. Sila yung mga nagbubukas-bukas sa seven eleven ng mga pintuan. So sabi ko naman sa kanila, hindi naman nila responsibilidad na nag-open ng mga ganun pintuan. So, sa ating mga nanay tsaka tatay, siyempre sana uh, bigyan natin ng atensyon at pagmamahal ating mga anak. At uh, sana bigyan natin sila ng halaga at tamang edukasyon. So, yun lang. Ingat, ingat. Talaga nga naman, oh. Chicken, oh. Uh, kayo magkakapatid. Apat kayo magkakapatid. Nasaan sila? Nasa bahay. Hindi, pag na, nagkaroon ka ng kita dito, binibigyan mo rin yung nanay mo. Tsaka tatay mo. Grabe, no? Ay, bibili lang ang drinks mo. Kawawa din mga ganun, di ba? Kaya sama kayo sa vlog, sa vlog na. Okay. Tawa sila ng tawa kanina pa, eh. <laughs> Ay, nagtatago pa sa na... Nagtatago sa nanay, <laughs> hindi rin nagpaalam. <laughs> Ayun. Bilhan na natin ng drinks yung bata. Ayan. Hmm. Sa magkatanong kung nasaan nga pala ako, nandito ako ngayon sa Meycauayan, Bulacan. Nakita ko lang siya dito. At uh, napunta ako dito para sa ganitong para uh, dahilan. Kung may gusto ko shout out. Mga gusto ko shout out. Ay. Anong gusto mo sabihin sa mga nanonood? Sa mga mapanood dito? Ay, okay, game.
Nanonood.
Ayan. Kaya sabihin natin ha. Follow, like, and share. Ayan. Follow, like, and share lang.